What's up mga tropa? May dinala sa atin dito na MXI 125 na 00 siya. Tignan natin. Bale, wala siyang power supply. Ito, pagka nag-on tayo ng susi, ayan mga tropa, wala. As in talagang wala lahat. Kahit mga signal, horn, busina, starter, wala. Yan. Diagnose check natin kung ano naging problema nito. Okay, alasin natin mga tropa. Bale mga tropa, tinignan natin yung fuse niya. Ito, okay naman yung fuse niya. Ito. Yung fuse dito at saka dito sa may starter, okay naman. Yung sa accessory na fuse niya, okay din. Tapos, tinester ko yung battery niya, okay naman siya, nasa 12.9 volts. So, hanapin pa natin. So, para malaman nyo kung may supply siya, yung gawin nyo mga tropa. Para malaman nyo kung may supply. Kasi ito, kapag nag-on ka ng susi, ayan, halos wala talaga siya. Kahit horn, busina nyo, signal, wala. Tapos, para malaman nyo lang kung may supply ng kuryente yung motor niya, ito yung pinaka-starter relay niya mga tropa. Ayan. Pwedeng pagdikitin nyo itong dalawang to para malaman natin kung magka-crank siya. O pagdikitin lang natin yung dalawa mga tropa.
Ayan o. So, ibig sabihin, nagka-crank siya. Hindi lang siya mag-start. Doon tayo magto-troubleshoot mga tropa kung bakit ganon. Tignan natin, kalasin muna natin ito.
So mga tropa, okay yung linya natin dito. Makita nyo. May socket tayo dito, ng dalawa.
Yan, bali dito mga tropa, may dalawang socket tayo dyan. Ito, sa MX. Bali okay naman yung socket niya. Wala ring putol na wire dito. Tsaka yung dalawang socket natin dito. Yan. Ito yung supply din. So, ito. Yan. Okay na yung connection niya dito sa ilalim. So, ang titingnan naman natin mga tropa, dito sa may ignition switch niya. So, kasi nangyari, pag nirekta natin yung starter relay, nagka-crank siya. So, ibig sabihin, okay yung linya ng wire natin. Ang wala lang tayo, yung sa susi. Pag nag-switch on, wala kasi yung ating accessory wire. Kaya, pag nag-on tayo ng susi, walang linya. Pero nagka-crank siya, nag-start. Tignan natin yung susi kung baka may naputol lang. Kalasin natin itong battery.
Mga tropa, okay, nakalas na natin siya. Bale, ang naging problema niya, yung positive wire ng ignition switch niya dito. Uy. Yan, bale, nakalas natin. Ang ginawa ko dito mga tropa, nag-test light tayo dito. So kahit mag-on ka ng ignition switch, talagang walang linya. So tinry ko mag-tap dito sa positive. Narekta natin siya papunta dito sa battery. Ito, positive ng battery. So tignan natin kung mag-on siya. Pagka nag-on, possible na nagka-problema natin dito mga tropa, yung ignition switch niya. Bali sira na to. Kailangan na natin itong palitan. O, try naman natin ito. Yan, nakatap siya sa pula ng ignition switch na wire papunta sa battery. Tignan natin pag nag-on tayo kung iilaw siya. Ito. Switch on. Okay. Gumana. Start natin. Yon mga tropa. Ayos na ayos. Sina. Signal light. Okay na mga tropa. Yun lang ang naging problema natin. So hindi siya nag-check engine. So ibig sabihin walang ibang naging sira sa kanya. Yung ignition switch lang natin mga tropa. Ayan. So pwede naman ito magamit ni customer kung wala pang pambili ng susi. Pero mas maganda dito, diretso palitan na natin ng ignition switch para iwas tayo sa ibang pwede pang maging ground niya. So okay na to mga tropa, pwede na nating takpan. Yun lang ang naging problema ni MXI 125. Okay mga tropa, dito na lang tayo. And don't forget to subscribe ang YouTube channel ko para updated kayo sa mga sunod pa na videos natin. Okay, peace out!